Ang panahon ng pagsubok at pagkabigo ay hindi laging nangangahulugan na ito ay pagtatapos na ng mga posibilidad sa buhay mo. Ang kaparehong problema kung kakaharapin ng iba't ibang tao ay magdudulot din ng iba't ibang resulta. May mga taong hindi madesisyonan ng isang hindi katanggap-tanggap na kalagayan na napuwersang magpasya na maghanap ng malilipatan dahil sa ang sitwasyon na ang nagdesisyon para sa kanila. Kung hindi dumating ang krisis, marahil ay nagpatuloy pa ng napakatagal ang pananatili sa hindi katanggap-tanggap na sitwasyon. Kung sila ay makahanap ng mas maayos na lilipatan o alternatibo, malamang napabuti pa sila dahil sa krisis na kanilang pinagdadaanan. Ang isang pagtatapos ay nagbunga ng isang magandang simulain para sa kanila. May mga tao din na dahil nabakante ang kanilang panahon ay gagamitin ito sa pagtuklas ng mga bagong kakayahan at paglinang ng mga dati ng kakayahan. Sila yung mga tao na alam mong babangon muli sa pagkakalugmok dahil sa halip na magpadala sa mga pangyayari ay kinikilala nila na marami pang kakayahang ipinagkaloob sa kanila ang Diyos at may mga pagkakataon pang darating. Isa sa mga madalas nating madinig sa panahon ng pandemya ay yung mga katagang essential worker. Ito ay branding na ginawa ng iilan para tingnan kung sino ang dapat magpatuloy pa sa pagtatrabaho at sino ang hindi na. Siyempre, ito naman ay nasa konteksto ng pandemya. Pero hindi ba't kahit papano, masakit ding maituring na non-essential personnel ka pala at non-essential ang trabaho mo. Nawalan ka na ng trabaho dahil hindi itinuturing na mahalaga ang pinaglalaanan mo ng panahon at lakas mo. Lalong-lalo na kung matagal ka na sa trabahong yon. Yung iba, dekada na ang binibilang sa taon ng pagtatrabaho tapos ay non-essential palang maituturing. Masakit matigil sa trabaho at masakit ding maituring na non-essential ang ginagawa mo. Pero kagaya ng nasabi ko na, magandang pagkakataon din naman na ma-evaluate ang kasalukuyan mong pinaglalaanan ng panahon upang malaman kung iyan na nga ba ang magde-define sa buhay mo o meron pang ibang mas mainam na paglalaanan ng panahon mo. Ang sabi ng Bible, lahat ng pinagsusumikapan niya sa buong buhay niya ay makapagpapasama lang ng kanyang kalooban. Kaya kahit sa gabi ay hindi siya makatulog, wala rin itong kabuluhan. Ito ay isang paalaala na ang buhay at lahat ng pinaglalaanan nito ay dapat nating patuloy at palaging ini-evaluate. Minsan nagiging kampante na tayo sa isang sitwasyon na hindi katanggap-tanggap sa punto na hindi na natin hinahangad ang improvement. Habang pinatatagal mo ang pananatili mo sa isang hindi mainam na kalagayan, ay lalo mong pinatatagal ang posibilidad ng mas mainam na kalagayan. Pag-aralan mo ang sitwasyon. Suriin mo ang iyong buhay at humakbang na may paghahangad na maparangalan ng Diyos. Ang mga ito ay susi sa isang buhay na hindi mo maituturing na sayang at pampalipas panahon lamang. Asa ka pa?